Ayan po mga tropa, nagpagawa tayo ng ating sasakyan. Pinalitan natin ng fuel filter po para maging mabanayad ang ating takbo. Dapat pagpapalit po kayo ng every 5,000 na langis para at least magandang maintenance ninyo, magalang buhay po. Pati ang ating fuel filter, pinalitan na rin po natin yan. Every 10,000 naman yan or 20,000 yan po kilometer. Pwede natin siya palitan, ayan po. Sa filter naman po, every 5,000 or 10K, pwede nyo palitan po yun. Kung may pera naman po tayo, kaya pwede rin yung 5,000 palit agad. Pero kung nagtitipid naman tayo, pwede na yung 10,000, isang change oil, tapos palit ng filter yan po. Tapos po, syempre, pinagawa ko rin ng aking alternator, yung battery po, sira din po yan, battery na baga alternator hindi nagkakarga. Kaya may sabi ko nga po, ganito lang pong gawin nyo kung may sira po yung inyong battery or ano papalitan sa inyo. Testingin mo yung tanggalin ang isang positive negative. Pagka huminto po yun, sira po yung ano, kumbaga hindi nagkakarga, sirain yung alternator. Pwede nyo pa-repair po yan sa manggagawa. Yan. Ayan po, legit po si Kuya Danny. Yan po yan sa security SSS po. Yan po sa may Meycauayan MacArthur Highway. Tapat lang siya ng Metrobank. Ayan po. Metrobank na yan. Malapit sa tulay. Tama, legit po yan. Magaling siyang gumawa. Hindi kayo magsisisi. Talagang okay na okay sila. Ayan po. Mabilis din pong gawin yan. Ayan.
Nakagawa nito. Wala nakagawa nito. Kami lang.
<laughs> Sir Danny, Danny no? Sir Danny.
Wala to, walang nakagawa nito. Kami lang.
Wala pa nagpatino? Wala nagpatino?
Oo, wala. Wala nakagawa nito. Ito lang yan.
Meycauayan. Along the highway. At tabi ng SSS.
Pag marunong ka nito, hindi mo mabasag. Hindi ka marunong, basag. Mabasag.